Dennis Trillo assures wife Jennylyn Mercado he will never cheat on her. Malaki ang pagpapahalaga ni Dennis Trillo sa kanyang personal na buhay, pero sa bihirang pagkakataon ibinahagi niya sa publiko ang kwento ng pagmamahalan nila ng asawang si Jennylyn Mercado. Nagkwento si Dennis sa panayam sa kanya ni Boy Abunda sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Biyernes, September fifteen, twenty twenty-three. First time na naging kami sa pangalawang soap sa G M A, pagtukoy ng Kapuso aktor sa afternoon drama series na Gumapang Ka sa Lusak twenty ten. Siguro tumagal lang yon ng isang taon, nagkahiwalay din po kami. And after ilang years, nag-reach out kami sa isa't isa. Tamang-tama naman pareho kaming walang partners, single kami pareho. Siguro na-miss namin yung isa't isa katulad ng kwento ng Love Before Sunrise. Ito yung second chances na sinasabi ko. Nangyayari talaga yon sa totoong buhay and kapag nangyari yon, parang mas maganda. Pareho na kaming matured, pareho ng established at handa. Ang Love Before Sunrise ay ang upcoming primetime series na pagbibidahan nina Dennis at Bea Alonzo. Ipapalabas ito sa G M A at V I U. Humantong sa civil wedding ceremony ang pagmamahalan nina Dennis at Jennylyn noong November fifteen, twenty twenty-one. Mayroon na silang isang anak. Tinanong ni Boy ang ugat ng paghiwalay nila bago sila nagkabalikan. Sagot ni Dennis, siguro mas bata pa kami pareho, immature yung mga pag-iisip. Yung mga sitwasyon namin noon ay hindi rin gaano ka-clear pa yung mga gusto naming mangyari, kaya po ganoon. Pareho kaming naghiwalay sandali. Ang ending, nagkabalikan kami. Paano nila nalamang they were meant for each other at magpapakasal na? Ayon kay Dennis, early on pa lang, before pa nangyari yung mga proposal, noon pa lang tawagan na namin sa isa't isa asawa. So alam na namin na doon na talaga papunta. Kailangan lang maghanap ng perfect timing para mangyari na lahat. Makakaasa raw si Jennylyn na matapat na asawa si Dennis dahil sa ugali ng aktor na hindi niya hayaang masira ang tiwala sa kanya ng isang tao kaya lumalayo siya sa tukso. Saad ng Kapuso aktor, ako po kasi maingat ako sa tiwala ng tao. Ayokong isipin na may mangyayaring ganoon sa relasyon naming dalawa kaya kailangan ko rin siguraduhin na palaging masaya ang asawa ko. Kahit na may mga anak na kami, gusto ko maging maligaya pa rin siya. Siyempre, mga tao rin tayo pero ang importante, as long as may respeto ka sa partner mo, hindi mo hahayaan na maging masama ang pangalan mo. Mahirap magkalamat yung tiwala, lalo na't matagal mo siyang pinag-ingatan. Iniisip ko pa lang yun, hindi ko na iniisip na magloko, ako na mismo yung lumalayo. Inamin ni Dennis na siya ang mas seloso noon pero nag-mature na siya at mas pinahalagahan niya raw ngayon ang tiwala. Walang relasyong perpekto at tulad ng mga ordinaryong taong nagmamahalan, nagkakaroon din sina Dennis at Jennylyn ng mga hindi pagkakaunawaan pero pinag-uusapan daw nila ang mga problema. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!